Hello guys, so good morning. Ito meron tayo ditong HP laptop. Ito siya, ano. And yung problema nito is no display, ano. So, then na-found out ko na yung pinaka main problem niya ay yung kanyang LCD. So dahil sa bago na yung <laughs> design niya ngayon, so wala na tong ano, wala na yung nakaipit. Ayan, oh, napakanipis, di ba? Napaka ano na lang. Ayan. Then napakahirap siyang tanggalin. Ito. Then, kasi ito yung mga new version ng mga laptop. Yung mga LCD nila, yung mga ano na, napaka super slim na tinatawag, ano po, super slim. Then, ito kumbaga, naka-paste na lang siya sa likod. Then, wala na siyang tornilyo dito. Yung dati, kagaya nito, ano, ito. Yun yung hinge niya. Ito, napakaliit na lang. Pero supporting hinge na lang siya. Wala na siyang nakalagay dito na tornilyo dyan. Oh. Kasi ito na nga. So, paano nga ba magtanggal yan? Ganito lang yan. Meron yan ditong, ano, ito. Yung parang rubber, yan. So, nandito siya, nakalagay dyan sa part na yan. Then, dito naman sa kabila, ayun siya. Yan. Oh. Yan. So, gaganunin mo lang siya pag ganon. Kagaya nito. Then, ito. Dahan-dahan lang, pag ganyan lang. Para, ayan, sige. I-ano muna natin yung ating camera. Wait lang. Sige, ayan, continue tayo. Ito, yung rubber nga niya, para yung, ito yung pinakang paste niya, ano. Yan, rubberized na siya. So, gaganunin mo lang siya, yan. Uhugutin mo lang, dahan-dahan lang. Dapat hindi mo yan maputol, ano. Dahan-dahan lang. Kasi, paste ito, nanigas, yan, naging flexible na siya, parang rubber na. Ano? So, ayan. Dahan-dahan lang para hindi siya maputol. Ayan. Ayan. So, ganun lang siya, guys. So, wag nyo nang pahirapan yung sarili nyo. Kasi, ito first time ko naman itong magtanggal nito, mag-open nito. So, first time ko din na magpalit ng ganitong super slim na LCD. So, mag-order muna ako kay buyer, saka ko siya ibabalik.
Ayan. Ayan na. Ayan, umangat na siya, di ba? Ayan, oh. Ayan. So, umangat na siya, di ba? O, dito, sa kabila, hindi mo yan maaangat. Ayan, dito sa kabila. Ayan. So, dito naman tayo sa kabila. <clears throat> So, dito naman sa kabila, kahit anong gawin natin, ayan, ano. Ayan, kahit anong gawin natin pag ganyan, pag angat ng part na yon, sa kanto na yon, so wala, hindi yan aangat, ano. Kasi nga, nakapaste pa yan doon sa loob. So, ito yung kanyang, ito, itong maliit na to. Ito yung tatanggalin natin. Yan. So, ganun lang. Ayan. Ayan, ayan. Sige, ayan siya, oh. So, yun nga, sabi ko nga, number one, ingatan mo siya na hindi siya mapuputol. Kasi, mahihirapan ka nang matanggal yan, ano. So, dahan-dahan lang hanggang sa matapos siya. Kasi ito yung mismong nagsisilbing tornilyo niya, ano. Yan. Yan, dahan-dahan lang. Yan. Ayan. Ayun, naputol na guys. Mabuti na lang, ano pa. Nakuha pa natin yung dulo niya. Sige. Yan, dahan-dahan lang. Ayun. So, ayan na siya. Ayan, di ba? Oh, wow. So, ganun lang pala siya ka-basic. Ganun lang pala siya guys ka-basic. And ito, 30 pins din siya. Ayan, oh, 30 pins. Ayan, kita naman, di ba? 30 pins, ito siya. Tanggalin natin dito.
Ayan, alright. Ito na siya guys, oh. Super slim, napakanipis niya talaga, totally. Then, wala na siya kung manonotice nyo. Diba yung ibang ano, meron siya dyan nakausli para paglagyan ng tornilyo. Pero ito, totally wala na. Kasi nakadikit na lang nga siya. Ayan, 30 pins. Ano yung size niya? <clears throat> Ito, oh, ano lang siya, oh. Kailan lang ba ito ginawa? So, yung date niya, 2021, March 2021, 23. March 23, 2021. Ngayon, 2023 na ngayon. Almost, ano pa lang to? Magto 2 years pa lang. Ito yung mga bagong-bagong uri ng mga slim type na LCD. Ano? So, ano ba yung size nito? Yan, LCM 14.0. So, yan, napaka ano lang. Ayan, yung size niya, ito siya. Oh. Ayan, yung size niya. 14 cm. Ito siya. 14 cm. Yung date code niya, yan. 2021, 34, CS 21. Yan. Tapos, yung manufacturer siya, March 3, 2021. Ayan, alright. So, super slim na to. Ito yung pinakamanipis. So, medyo mahal pa to guys pag in-order natin kay buyer. So, possible nasa 5,000 to 6,000 yung price nito. Sige, maghahanap muna tayo ng ano nito? Pamalit. Then, after that, yun. Pabalik na natin siya. So, dalawang uri ito. Yan. Yan. So ganun lang yung pagtanggal niyan. Then, ang pagbalik naman niyan, lalagay mo lang siya dyan ng paste. Ano ba yung lalagay natin? Ganito lang yun.
Ito. So, pang cellphone, pwede na to. Almost the same lang naman sila. Ano? Ayan. So, T700 yung black. Bili na lang kayo. This is available online. Nasa bili na lang kayo. So, available to sa Shopee at sa Lazada. Yan. T7000. Yan. Okay. So, yan. May natutunan naman tayo ngayon. Bagong kaalaman about sa pagtanggal ng LCD ng Super Slim na wala nang nakalagay na tornilyo. Alright, so ganun lang yon. So sa pag ano naman, lalagyan mo muna siya dyan ng paste. Yan. Then doon din naman sa kabila, paste. Then yun, ilalapat mo na yun. Then that's it. Hanggang sa tumigas siya or manigas na siya. Ayun, sige. Thank you so much. This is always your Kotek, Alden Altamarino, signing off. Peace out, guys!